Okay guys, mabuhay maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. Napaka-engrande, napaka-bongga ng presscon ng Si Sol at Si Luna, of course. So, ito yung series talaga na bida sina Zaijian Jaranilla and Jane Oineza, of course, directed by Dali si Direk. <laughs> Sorry, na-confuse ako sa nakita ko. But anyways, ang bongga-bongga nga kasi dahil ginawa sa World Trade Center yung press con na alam niyo naman, kasi nga kasabay ito ng big event ng Puregold. Actually, sayang nga eh. Nandun sila Bea Alonzo, may Kathryn Bernardo, yung mga ganon, Coco Martin, Julia Montes, and of course si Vincent Co, the boyfriend of Bea Alonzo. Actually, sa invitation, sinabi sa amin na wag mag-ambush interview kay Vincent ko nga, so wala sa plano yung ganon. But anyways, so again, since hindi ko na rin naman nakita, kahit si Paulo Avelino, hindi kasi ang dami-daming tao, ganun pala yun yung event. Ay, nakita nyo na, konti pa lang nakikita nyo. Napakaraming outlet yan, napakaraming store. Kaya naman sinamantala talaga ng mga nagtitinda, mga member ng ni Aling Puring na mamili dahil bagsak presyo nga. So 3 days event ito na bonggang-bongga, kaya ang daming pumunta. Nakikita ko mga karton-karton, plastic-plastic na malalaki yung mga binili talaga. Kung may time lang kanina, baka namili rin ako. Sayang kasi mura-mura. But anyways, ayun nga. Ito talaga ang purpose ng pagpunta ko dyan sa World Trade Center, ng Pure event ng Puregold, ang press con nga ng si Sol at si Luna. Si Sol ay si Zaijian at si Luna naman ay si Jane Oineza. So nakita niyo naman si Santino, si Zaijian Jaranilla na pagkaliit-liit pa nung una naming na-interview sa 9501 ng ABS-CBN, natatandaan ko siya. And then ngayon, eto na nga, 23 years old na siya. So siguro mga 20 years na rin. But anyways, ayan ang mga kaganapan dito dyan sa event na yan. So, napakaingay. Kaya wala siyang music or wala siyang in-off ko siya kasi pakaingay. Bukod dun sa mga iba't ibang kanta na pinapatugtog, eh talagang sa dami ng fans, eh talagang hindi mo na marinig. So, kahit nga yung mga Q&A, saglit lang naman nangyari yung Q&A kasi after that naman, naka-interview pa rin naman kami sa my second floor. So, sa isang room doon na na-interview pa rin naman namin yung dalawa. At kahit si Direk na interview namin. But anyways, alam niyo, napaka-promising talaga ng movie. I'm sure napanood niyo na yung trailer ng pelikulang ito na for the first time nakita nga natin si Zaijian Jaranilla na nagmukbang. Mukbang in the sense na alam naman natin, di ba, sa trailer pa lang nila Plap to the max ni Zaijian si Jane and vice versa. Makikita natin talagang first time, ano. Pero syempre, kahit naman sinasabing first time ni Zaijian on screen, Off-screen naman siguro hindi na because Zaijian is 23 years old, 'di ba? So si Jane ay 28, parang 5 years difference lang sila. So alam naman natin na ano na ang mga kabataan ngayon ay mapusok at syempre hindi naman excuse doon si hindi naman exempted doon si Zaijian. Kaya nga may tanong sa kanya kanina tungkol doon na hindi niya na lang sinagot kasi parang pag-admission na yun ng kung ano man, di ba? So, sinabi lang niya, ang sagot niya doon, basta ang alam niya, marunong siyang humalik. So, yung bali ganun lang naging sagot niya. But anyways, ayun, nakakatuwa. Ito kasi talagang kahit sa YouTube channel lang to ng Puregold TV or Puregold YouTube channel pinapalabas, eh talagang ano, napakalaki ng promo, napakalaki talaga ng event. So, ginawa talaga sinabay dun sa event na ito. So, actually, swerte ng mga pumunta kanina. Ang dami-dami nilang artista na nakita. So, yung mga na-mention ko nga kanina, yung iba kasi medyo maaga talaga sila. So, may time. Sayang nga, hindi ko naabutan si Paulo Avelino eh. But then, sana kahit papaano naka-konting chika, diba? So, at yun nga, si Kathryn Bernardo. Tapos, nagkasali sila nung umalis na ako ng event. Medyo gabi na kasi, nandun sila Coco Martin. So, sayang. But anyways, ano, all in all, napakasaya ng event na ito at napaka-importante ng treatment kay ano kay Zaijian, of course kay Jane, di ba? Kasi si Zaijian kasi first time niya nga yung ganito, kaya medyo naka-focus ako sa kanya dahil ramdam na ramdam ko yung tension, <laughs> yung kaba. Tingnan mo, di ba, naka-jacket talaga, parang action star na. And si Daddy Dudu, kaya nakaka-tensyon kasi nga parang hindi niya kasi maisip. O, correction na, Dali Dulu. Yon. Correction yon. Kasi kanina ko pa iniisip. But anyways, na-interview ko pero nakalimutan ko agad. But anyways, eto ang poster reveal, di ba? Pelikulang pelikula ang approach. At talagang kung ikaw talaga ang artista, kung ikaw si Jane at Zaijian, sobrang magiging happy ka. Matutuwa ka talaga sa very, very special treatment na binibigay sa iyo ng Puregold. And of course, ganyan, no? That, eto nga ang movie na nga, ay, oh, di ba? May poster reveal. So, nakakatuwa. Talagang yung poster niya, pang pelikula din. To think na series ito, ah. At ito maganda kasi series nga. And for free. Siguro sa YouTube naman, okay lang naman yung mga kissing scene. Anyway, ano naman, di ba? Sa YouTube nga, may mga lumulusot na kung ano-ano. So, ito naman, eh, kwento ng dalawang nag-iibigan. So, isang medyo mas, kumbaga mas, hindi to, kinlaro nga kanina, it's not May-December affair. Hindi naman masyadong malawak, malayo ang agwat nilang dalawa. In real life, siguro mga 5 years ang age difference nila. Parang 28 si Jane at 23 nga si Zaijian. Sa movie, ganun eh, parang ganun, mas younger yata ang character ni ni Zaijian kasi college pa lang. Kumbaga, nagsimula sa college habang, kumbaga siguro mga 18 years old or 19 yung ginagampanan niyang role, na which is bagay naman sa kanya in person kasi si Zaijian since medyo payat nga siya, kumbaga totoy na totoy yung dating, ganun yung look niya. But anyways, eto na, nung pinapakita na yung teaser, so ayan, pinasilip na yung trailer, talagang parang ramdam mo yung kaba kay Zaijian and of course, Zaijian and Jane. Pinapanood nila, sinintay ko yung reaction nila pagtapat dun sa part na kung saan eh, nagmumukbangan na nga sila. Kasi dun, di ba, naghubad pa si Ijan sa Ijan ng kanyang damit. Hinihintay niya talaga yung scene na yun, yung reaction niya, parang nire-ready niya na yung emotion niya. Kasi doon sa studio, ay doon sa studio, doon sa World Trade Center, napakalakas ng sigawan. Especially sa part na yan, di ba, parang nagtutukso-tuksoan pa silang dalawa. So, parang magtatakip pa nga ng mata, ng mukha dyan si Zaijian kasi, ewan ko, kasi nga siguro ganun talaga yung feeling na pag first time mo, eh, tatakpan mo yung mata mo dahil syempre waiting ka rin sa reaction ng maraming fans, ng maraming tao na nakakasama. Kasi nga, napakaraming taong nanonood kanina. So ikaw syempre, kung ikaw Zaijian, dadagundong din ng dibdib mo. Waiting ka kung ma-appreciate ba ng mga fans, ng mga Pilipino, yung ginawa mo, 'di ba? So yun yung main concern niya din. But anyway, syempre, since doon yung kissing scene kasi yung parang hindi naman sinasabing selling factor, but the thing is, yung kasi yung first time na nakita, kaya medyo nakafocus doon yung reaction, medyo nakafocus doon yung interviewan kasi parang sinasabi na nga ito na start na ng pagiging mature ni Zaijian Jaranilla. So, eto na yung part na yan. Siyempre, hindi ko na kinunan yun. Dahil mas, oh, nagtakip na ng mata. Ayan, si Zaijian at si Jane De Leon. Oh, parang si Jane naman, ay Jane De Leon, sorry. Jane Oineza, ayan, nagtakip na at parang pinapawisan na. Sanay na naman, si Jane naman kasi nakagawa na ng ganon. Si Zaijian talaga, hindi. Pero kung makikita niyo yung, panoorin niyo yung teaser na yon, maluloka kayo. Talagang super wild na kinlara naman ng director na si Dolly Dulu na talagang kailangan, very passionate yung kissing scene kasi yun yung character talaga ng dalawa. Since young nga, di ba? Young si Sol. So, medyo mainit, di ba? Medyo passionate pa. Yung, alam niyo yung mga lalaking medyo sabik sa ganyan. So, lalo kung first time. So, ayan. So, clap. In fairness, nagtilian, nagpalakpakan yung mga tao at masayang masaya sila sa napanood nila. Bonggang-bongga ito. So, anyway, I hope mabigyan pa ng mas maraming projects si Zaijian. Kasi si ano naman, si Jane naman, eh, alam naman natin na sunod-sunod din ang mga pelikula. At yon, may mga marami ring project, hindi rin nawawalan. Pero anyways, marami pa ako, may mga interviews ako sa kanilang dalawa. Nakasama tayo sa mga interviews doon. At abangan nyo na lang yon kung paano ba talaga sila Paano ba talaga ang reaction nila sa mga ginawa nila on cam? But anyways, ayan, I hope magustuhan ito ng mga manonood at sana nga ay mas masundan pa ng mas maraming project. I believe na parang yung galing ng umarte ni Zaijian, also known as Santino, yun medyo nawawala-wala na sa Santino character pero madalas pa rin yun ang tawag sa alam naman natin kung bakit.
Ang kanyang script for Si Sol at Si Luna. At ito na nga, nag-iisa na siyang full-blown script.
Okay?
It was rewritten, same concept, same everything, but for a longer, fleshed out 13-episode series. I think a lot of people are asking, bakit ba si Puregold nandito sa ganitong industriya? Puregold is the pioneer of retailtainment. Ang retailtainment ay pagpo-provide ng isang avenue for creativity and entertainment para sa ating mga ka-Puregold online. Siyempre, di ba parang online, ang dami nating nakikita ang content. Gusto namin i-level up yung content. Gusto namin very cinematic yung ibibigay namin sa inyo. Kahit na isang season lang siya, isang 13 episode na may 25 to 30 minute na scripts. Gusto namin may cinematic experience. Libre.